Okay, ito yung maliit nating trabaho dito mga kamukil, na kung saan ma ako yung gumawa sa opisina nito. Ito yung ginagawa natin dito. Ito ay isang C R pero light material to mga kamukil yung ginamit kong wall dito. Ayan o, metal cladding. O, diniskarte ko din to mga kamukil. Yan. Kung titingnan natin sa loob, wala ka nang makikitang mga tubular. U V board yung gamit natin mga kamukil. Yan o. Tapos yung flooring natin, naka-tiles yan. Siyempre yung U V board may hangganan. Ayan o. Yung walling natin, tiles din. So napakaganda, maganda na siya. Yan. Tapos ikabit natin yung uh, lavatory dyan bukas. So ang problema, na short yung kanyang bolt, no? Hindi makakahawak yung kanyang nut pag ilagay na natin yung lavatory. So ang mangyayari, bili ako bukas ng bolt na kasya dyan sa nut na to. Dalhin natin tong sample na to para ito yung kunan natin bukas ng uh, sukat sa pagbili. So ang gagawin dito bukas, didikitan ng isang nut, i-weld natin. Pero siyempre kailangan makasapin to, pati yung tiles, para mataas yung ating bolt dito. Uh, Maayos yung kapit ng ating lavatory. Tapos may salamin to dito mga kamukil. Yan, may salamin to dito na ilalagay natin sa taas ng lavatory. Okay, ito na siya. So sa gilid mga kamukil, nakakakita pa rin kayo ng concrete. Ayan, yung una kong upload dito, open to dito. Yung metal cladding natin nasa taas yan. Kailangan hindi nakasagad dito sa flooring para hindi madaling masira. So ang ginawa ko mga kamukil, ah, pagdating sa wall, inuna ko muna sa pagpatiles itong floor. Pagkatapos, saka ko ah, pinatiles yung wall. Ah, kinabit tong U V board, nakalibil na yan lahat. Ilalapat na lang yung tile sa wall. So ngayon, ang mangyayari, awang siya dito sa labas. Pinatapunan ko ngayon ng halo. Ayan o. Palibot na to. So ito pa, no? Ito yung isang problema. Ito sana, ano na lang to kay sir. Kumbaga, uh, bilang isang matagal ko ng kliyente, sali na lang, ano na lang sana to. Kumbaga freebies ba, kung sa mga bilihan pa. Kasi barado to mga kamukil. Ang buong akala ni kliyente, hanggang dito lang yung bara niya sa elbow. Ngayon, nung binal, pinabuksan ko na, nakita na namin itong unang linyada nila. Lahat pala barado papunta doon. Ngayon, ang nangyayari, walang catch basin sa area na to. Ito yung hirap kapag walang catch basin yung mga drainage natin. No? So ngayon, nag-isip kami ng ibang paraan. O, maglalagay ng catch basin. Sabi ko, eh, sir, kailangan may catch basin kapag kaganyan. Para kung sakaling magbara, yung catch basin yung bubuksan natin. So ito naman, instead na previous, magcha-charge na tayo dito. Kasi malaki din itong trabahuin. Uh, paggawa ng catch basin dyan, magpapile tayo ng C H B. Tapos, uh, plo, plo, uh, ang tawag nito, Uh, papalitadahan natin tapos gagawa tayo ng cover niya, no? So ang mangyayari dito, dito na yung daan dito mga kamukil. Oh. Yan, tapon natin dito. Oh, yung C R natin, ito na. May pintuan pa to dito mga kamukil, ah. Para pagpasok dito, hindi masyadong sagwa tingnan. Magkakaroon siya ng pintuan dito. Yan. Yan, kinat ko yung moldings niya. Diyan natin ididikit yung uh, pinto, yung hinges natin. Tapos maglalagay tayo ng two by three dito na tubular. Dito natin siya ilalak. Okay. O ito mga kamukil, magkakaroon pa to, may molding to. Lalagyan to ng molding. Katulad dito. O ito po yung C R mga kamukil na yari sa light material. Yan, tubular to lahat. O, ang huling trabaho dito, pagsisiling. Yan, kasi pangit tingnan kapag kaganyan. Pero may tagas sa taas mga kamukil, ipapaakyat ko pa bago magsiling. Ating pansiling, ito P V C para maganda. Yan. Siyempre, kailangan laging malinis. Ito yung gusto ko pagdating sa pagdating ko sa trabaho. Pagdating ko sa site, kailangan malinis. O, sara na natin. Ito na yung kabuuan niya. U V board. Ano, itong U V board, napapansin nyo may plywood tayong ginagamit. So manipis to na U V board. Ah, may mga makakapal naman yung U V board. Matataas din yung presyo niya. So ang ginawa ko, mas nakakalis kasi ako pag uh, gumamit pa tayo ng uh, plywood. So yung plywood na yan, yan yung muna yung una kong nilagay. Tapos no more nails na lang itong U V board. So ngayon, kailangan itong mga ano na to, gap na to, lalagyan natin ng sealant yan. Lahat ng mga joint niya, tugtungan. Maglalagay pa tayo ng sealant. Okay. So bukas, mayayari na to bukas mga kamukil. Itong C R na to. Maliit lang yung space mga kamukil. Imagine niyo, ito lang yung space, oh. Kaya ginawan pa natin ng diskarte. Ayan, oh. Yan lang. Ginawa natin ng diskarte na makagawa pa tayo ng C R dito. Andito kasi yung septic niya. Yan, ito yung septic niya. So dito yung una kong pinatabas, pinatibag ko mga kamukil. Tiningnan ko yung septic, no, nakita ko na yung septic, set up kagad ako ng P V C pipe na D four. Minsan yung tama niya. Okay, thank you. Maraming salamat mga kamukil. Yung ating paglilinya ng tubig, yan lang. Oh. Doon din sa kabila. Ayan. Pero yan, tatanggalin ko yan. Uh, papalitan natin ng two-way. Two-way valve para sa tawag nito, B D. Yan. Let's go. Wait na tayo. Pahinga tayo mga kamukil. Alas singko na. Napakapagod. Bali, ito yung opisina na trabaho ko dati mga kamukil. No? Bago pa lang to, siguro nasa mga five months, six months. Yan. O, seven months na. Ito siya. Dahil walang C R na gawa sa taas, uh, dito sa baba ngayon papagawa. Thank you.